Good morning guys! This is your Inday Mechell dito sa Hong Kong. Ito pala yung park na dinadaanan ko papunta sa City Gate. Mula ako niyan sa CenturyLink, tapos dito ako dumadaan sa park na ito. Tapos yung labas ko is sa Century, sa Caribbean Coast na. Alam nyo dito na lugar is peaceful tsaka malamig. Wala ring may natambay. Kaya lang, pwede siyang tambayan. Kung meron lang sana ako nung mat na pwedeng panglatag, pwede dito guys. Kaya lang syempre may mga kasama ako. Kasabay ko sila, tapos sa iba kami nagtatambay. Tapos dito kasi, magkikita kami ng kaibigan ko sa Caribbean dun sa Fusion. So, ayan yung entrance. Galing sa likod siguro ito. Ayan ang entrance. Tapos papasok ka dyan. Ayan na yung park, circle na tinatawag dito sa Caribbean. Ayan, taas-taas nila. Taas-taas ng tower guys, hanggang 63 floor ata yan. Oh, hindi, 63 floor talaga. Ayan yung circle. Tapos yun yung escalator pababa. Dito kayo magkikita ng kasama ko. Dito yung tinatawag nilang Fusion. So, ayan. Kasi pagbaba dyan sa escalator na yan, pupunta lang kami dun sa kabilang escalator naman. Paakyat. Dun kasi yung bridge papuntang City Gate. So, dito muna ako magtatambay habang naghihintay sa kanya.
So, hi guys. Ano nga ba yung dahilan kung bakit na-terminate? Na-terminate guys. Mag 2 months pa lang na na-terminate na. Ito nga, naglalakad na ako, pupunta akong Caribbean. Parang ang lungkot lang marinig, no? Mag 2 months ka pa lang. Days na lang, magto 2 months ka na, tapos na-terminate ka pa. Tapos may kasama pa ako na parang isang buwan pa lang talaga siya guys. Isang buwan pa lang siya na na-terminate na siya. Kasi yung reason, sabi, hindi daw siya kayang bayaran ng employer niya. Grabe naman, ang tagal-tagal niya nag-process sa Pilipinas. Parang almost 3 months siguro na process. Tapos nung nandito na, dun pa sasabihin na hindi pala afford na bayaran siya. So nag-isang buwan lang siya. Tapos, tinerminate siya. Umuwi na siya ng Pilipinas nung October 11. October 11 siya umuwi. Tapos, Hindi na kasi siya nag-apply. Ay, nag-apply ata siya, pero sabi ko nga sa kanya, kung terminate ka, hingan mo ng ano, yung, syempre bibigyan naman siguro siya ng termination letter. Pero sabi niya kasi, yung binigay sa kanya, blanco. Kaya sabi ko, sana dahil yung termination niya is good reason naman. Di ba good reason naman yung ano, yung hindi siya afford na bayaran, di ba? Good reason yun. So, pwede siya makahanap ng employer. Ang sabi niya kasi, mahirap na makahanap ng employer kasi terminate siya. Sabi ko hindi kasi good reason yung pagka-terminate sa kanya. Sabi ng employer niya, overqualified nga daw siya. <laughs> Kasi masipag yun siya guys, masipag siya. Tapos galing siya Middle East, parang Middle East. Parang 6 years ata siya doon or 5. Kaya yun, masipag yun siya tapos mabait. Kaya lang, yun nga, wala, hindi ata siya humingi. Ayaw niya na ata mag-apply. Sa ibang bansa na lang daw siya ata mag-apply. Pero sayang ano, pwede pa yun eh. Pwede pa siyang makahanap sana. Kasi good reason yung pagka-terminate sa kanya. Bali, binigyan lang daw siya ng 10,000 HKD. So parang bawi na rin sa ginastos niya. Ginastos niya sa agency pa lang namin, 30, almost 35 or 34. O, di ba? O, let's say 34 na lang, di ba? Tapos yun, may 10,000 HKD siya. Yun na yung allowance niya. Hindi ko lang sure kasi hindi ko na siya na-message ngayon kung ang alam ko before, last naming kausap, ano, mag-a-apply daw siya sa ibang bansa na lang. Hindi ko alam kung mag-a-apply pa siya ulit dito sa Hong Kong. Yun nga sabi niya, baka hindi para sa kanya yung Hong Kong. Pero sayang talaga. Pwede pa sana. Kasi good reason yun. Makakahanap pa siya ng ano. Madali ka na lang makahanap ng employer pag nandito ka na eh. Nandito ka na sa ano, nandito ka na sa Hong Kong. Kesa sa nandyan ka sa Pilipinas. At least, bago ka umuwi ng Pilipinas, may employer ka na dito. So parang babalik ka na lang. Babalik ka lang, ay, uuwi ka ng Pilipinas para lang maghintay ng visa. Yun na lang. So, yun nga guys. Yung about naman sa magdalawang buwan pa lang. Magdalawang buwan pa lang na nag-break contract. Nag-break contract. Hindi ako, yung kaibigan ko na kasabayan ko dito sa Tung Chung.
Nag-break contract siya agad. On the spot, guys. On the spot siya nag-break contract kasi, ano ba to? Yung employer niya buntis. Buntis nung dumating siya. So, ano ba? Buntis tapos kambal. Kambal yung magiging alaga niya. Kaya lang, pangit ugali. <laughs> Pangit ugali nung amo niyang babae. Pero yung lalaki ata parang okay. Kasi, tignan niyo ah. Nagluto daw siya ng itlog. Eh, kumbaga parang hindi niya na perfect, parang ganun. Pero naluto naman siguro. Naluto, eh, hindi perfect, hindi nagustuhan ng employer niyang babae. Hindi pa siya nanganak niyan ah. <laughs> Buntis pa lang siya. Kaya hindi pa yun matatawag na postpartum ata. Ano? Tawag nito? Nagluto siya. So, hindi nagustuhan ng employer niya. Kinaltas sa sahod niya, guys. Yeah, upo muna tayo dito. Yeah, nandito ako sa playground ng Caribbean siguro na playground to, pero nasa labas lang eh, nasa labas ng park. Nasa park lang. So, yun nga, hindi nagustuhan ng employer niya. So, kinaltas sa sahod niya. Tapos, nabuksan niya daw yung toyo na dapat hindi pa bubuksan ngayon kasi may toyo pa na natira na maliit ata or basta may extra pang toyo na nabuksan. Eh yun, aksidente niya, ay hindi aksidente, binuksan niya. Eh, nalaman ng employer niya, pinakaltas sa kanya na naman na sahod. So, kinaltas siya, pero tignan nyo ha, ginamit pa rin nila sa loob ng bahay. O, di ba? Kaltas sa kanya, tapos ano, dapat parang sa kanya na yon. Pero kung tutuusin, bawal talaga yan. Hindi, yung ganon, hindi daw yun pwede. Walang sa loob ng bahay, kaltas-kaltas, hindi na perfect, kaltas. Bawal daw yun, guys. Pwede niya yung i-report kung tutuusin, pero hindi niya ni-report. Tapos yung kutsilyo, nabungi niya, guys. Pinakaltas na naman sa sahod niya, pero ginagamit pa rin sa loob ng kusina pagkatapos niyang bayaran. Kung sa Pilipinas yan, di ba kung sa mall ka, pag may na, tawag nito, pag may nasira or may nawala ka, pag binayaran mo, sa iyo na yon, di ba? Dito, yung sa kanya, ginagamit pa rin ng employer niya, o di ba? So, yun yung ano niya. Tapos yung kain niya daw sa umaga, ano, itlog lang daw, itlog. Tapos tanghali, noodles. Para, kumbaga kadalasan talaga, puro lang siya noodles. Yung employer niya parang nagda-diet kahit buntis, kambal pa. Pero siguro mahirap siguro yung sitwasyon ng employer niya. Baka hindi talaga yung ano, kasi yung lalaki lang daw yung nagtatrabaho. Siyempre, kambal pa yung baby, malaking gastusin talaga yan. So, yun nga.
Siguro nagtitipid or kuripot lang, ganun. So, on the spot guys, di ba nung on the spot na siya, ano, yung gamit niya, nilabas niya. Doon niya pinuesto sa makikita ng CCTV. Kasi daw, pag doon sa loob ng kwarto niya, baka lagyan pa ng kung ano-ano. Kasi nung lumabas siya, sabi niya, sir, sa employer niya na, yun, lalabas siya, ay bababa na siya. Sabi ng employer niya, kung gusto mo mag-off, kasi linggo yon, hindi niya day off kasi nakuha niya na yung day off niya yung mga nakaraang araw. Sabi ng lalaki, kung gusto mo mag-day off, ay mag-holiday, pumasok ka sa kwarto mo at magpahinga ka. Yun yung sabi sa kanya. Kaya ang sagot niya, hindi, bababa talaga siya. Kaya sumagot yung babae na, hindi ko alam kung hindi ko pala na sure sa kanya kung babae or lalaki yung nagsabi na illegal yung ginagawa ni kaibigan ko. Illegal daw yon. Sabi niya tatawag daw sila ng pulis kasi yung gagawin niya is illegal. Kaya sinagot niya, hindi illegal kasi employer tsaka helper is may karapatang mag-break or mag-terminate ng kontrata. So yun, sabi na, parang tinakot siya na tatawag daw sila ng pulis kasi illegal nga yung ano niya, yung pagbaba niya na biglaan. Kasi nanganak na yung ano, kakapanganak lang ng employer niya nung ano, nung nakaraan. Parang days pa lang siyang nanganak yung employer niya nun. Pero may ano pa sila, may per, ano ba tawag doon? Kumbaga sa atin, midwife, may midwife sila. May confinement lady pala guys. May confinement lady sila. For 1 month daw sana yon. So, meron pa silang oras na maghanap ng ibang helper. No, back to the, ano, sa pinag-uusapan. So, yun nga, sabi ng employer, tatawag sila ng pulis. Sumagot siya. Tatawag din daw siya ng pulis. Ang ending, siya talaga yung unang tumawag ng pulis. Pagkatawag niya ng pulis, yun nga, dumating na yung pulis. Tapos nag-uusap sila ng employer niya. Nung okay na, sinabihan siya ng pulis na kung pwede, kung sabi ng pulis, kung pwede, bukas, kinabukasan na siya lalabas. Kasi nung linggo guys, hindi ngayong linggo ha, nung nakaraan pa, 2 weeks ago na siguro yun, or oo, parang 2 weeks ago o pa 3 weeks na guys. Na sabi sa kanya, tama, kasi dapat August, September, October. September yun. September siya, September 28 or 29. Parang mid-autumn ata yun or katapusan ng September.
I'm not sure lang guys ha, or first week ng October. Parang ganun siya nung nangyari yon. Sabi sa kanya, kinabukasan na siya lalabas kasi nung linggong yon may typhoon. So, parang delikado. Tapos signal number 8 pa. Pero sabi niya hindi, bababa talaga ako ngayong araw. Mismong araw na yun, gusto niya nang bumaba. Kasi guys, kung halimbawa pumayag siya na ipabukas pa yung labas niya, malay mo, di ba, may gagawin yung employer niya, hindi natin alam. Baka magplanta-planta ng mga kung ano-ano na gawan siya ng kasalanan, parang ganun. So, talagang nilabas niya, mas mabuting lalabas ka na nandun yung pulis. May pulis pa, nakita kang lumabas na walang may nakitang kung ano-ano sa gamit mo kasi may possibility na pwede kang plantahan, ganun. So, yun lang guys. Nakakaano no, nakakasad lang na grabe yung process mo, tapos yun lang yung mangyari. Pero yung sa kanya kasi, sa kaibigan ko pala, ano, may lakas loob siyang mag <laughs> on the spot kasi nag-apply pala siya ng Macau. Tapos mag-a-apply pa daw ng Dubai. Parang iikot lang siya guys. Oo. Parang mag-ano lang siya, anong tawag nun? Basta iikot na lang siya, parang nag-travel-travel na lang siya dito sa ibang bansa. Ex-abroad na kasi siya, galing pa daw siyang Japan before. Tapos nag-Middle East ata siya. Ay, parang wala. Nakalimutan ko, pero basta yung recent ano niya is Japan siya galing. So, yun lang guys. Thank you sa pakikinig. So, off ko ngayon. Kaya, ayan, dito ako sa labas. Punta kaming Hong Kong Disneyland. Dalawa lang kami. Sasamahan ko siya kasi nakapunta na ako nung nakaraan. Ano ba yun? Basta nakapunta na ako. Ako lang mag-isa. So, ngayon sasamahan ko siya. So, yun lang. Tsaka, ano, mamayang hapon is church time naman. So, salamat. Itong video ko kasi, itong vlog-vlog ko na to is for my personal experience lang. Parang gagawin ko siyang diary ko lang every ano. Kaya minsanan lang ako <laughs> mag-upload ng video. Pero if, yun nga, gagawin ko na lang siyang ano, diary, parang ganun. So, yun lang guys. Thank you.